Yun mga lods, nandito na tayo ngayon sa may Liliana Street dito sa may Tondo. Ngayon, pupuntahan muna natin tong nakalagay ditong address. Pagtanong muna natin kung dito ba talaga nakatira itong si Jenena Mendoza. So, yun mga lods, nandito na tayo sa ano, sa may address. Nasa kabilang side pala yung exact location niya. Ayun, may nakapagturo sa atin dito. Mga Mendoza daw mga nakatira dito. Dito na nakita ko na yung ano. Tapo! Jenena Mendoza. Ah, dito po ba? Ah, nandyan siya kaya ngayon? So, ayun. Ah, bali pamangkin mo po siya? Pamangkin mo siya? So, ayun si nanay. Ito yung pamangkin pala niya. Tiyahin pala ni ano, Jenena Mendoza. Oo, napulot ko kasi wallet niya. Papuntahin mo na lang dito, Toy. Sabihin mo nandito yung ano, may nakita ka mo yung wallet mo. Tiyahin ka po, ano? Ano pangalan niyo po? Aida. So, ayan si Ate Aida. Siya yung tiyahin ng Jenena. Sana ito yung ano, sana ito yung may-ari talaga ng wallet. Opo. May mga ID po eh, kaya nahanap ko. Nakita ko po sa may Sampaloc.
Nga bumili sila leche flan, baka na.
Ah, leche plan. Sabi ko na nga po eh. Kaya siguro nadukutan siya po eh. Yung pong wallet na yan kasi, nalaglag siya ng lalaki. Sabi ko sa kanya, ibigay mo sa akin yan. Buti na at binigay din sa akin.
Hindi naman nakuha na.
Hindi ko, basta pagka nalaglag nung nalaglag, pinulot ko kaagad eh, kinuha ko eh. So, yun guys, andito na tayo. Buti na lang dito na si Ma'am Aida. Balitsahin siya.
Kaya nga, naanak ko yung sa kasal.
Ay, naanak mo sa kasal din. Papakita ko yung ID, baka ma-confirm mo lang na. So, sakto nga ang hinala ko. Sabi ko nga, na nalaglagan ito ng wallet kasi nga namimili ito doon sa may bandang Sampaloc ng leche plan. Kasi doon sa Sampaloc, marami kasi mga leche plan doon eh. So, ayan po, ito po yung ID na. Kilala mo tong ID na to? Ay, yung wallet na to. So, ito yung wallet mga lods. Hindi ko binubuksan pa ito lahat. Ang tanging tinignan ko lang dito talaga is yung ID nga nakalagay dito kasi ang akin dito para ma-confirm ko lang kung kanya talaga.
Wallet niya nalaglag.
So, ayan po. I-ano lang ha, kung talagang ano, i-confirm mo lang.
Siya nga, yan nga, pamangkin namin.
Ha?
Yan nga. Asawa ng pulis yan.
<laughs> So ayan. Confirm nga mga lods, nandito yung ano.
Sir, ito. Ayan siya.
Siya ito? Ayun nga oh. Mga lods, so ito yung ano niya oh. Pangalan, Jenena Mendoza. Lods, abangan na lang natin kung ano, yung makausap natin mismo si Ma'am Jenena.
Papapasok.
Oo. Saan po siya nakatira talaga? Dito?
Nanay niya
Kaya duda ako, sabi ko namimili to ng ano eh, ng leche plan eh. Ang hindi lang niya alam nito, dinukot ng lalaki. Akala ko nga,
Kaya nalaglagan ng wallet, hindi alam, tanga, di ba, bumili ng leche plan?
Sino?
Janena po.
Si Janina? O, nasa si Janina?
Hindi ko po,
Ha?
Babalik yun, oh.
Tawagan mo.
<laughs> walang ibang pera yung dala.
Hindi ko lang alam eh. Ay, kayo po nakakuha?
Hindi po. Actually, ganito <laughs> yung ano nangyari. Ano po kayo ni Janena?
Pinsan.
Pinsan. Ano pangalan niyo?
Russell.
Russell. So, ito yung ano, kamag-anak ni Janena to. Naka-vlog po ito, okay lang.
Okay lang.
Si Janena kasi, ang wallet kasi niya, nalaglag ito nung nagdukot sa kanya.
Ah, okay. Nadukutan siya.
Oo. Napulot nakita ko kaya kinuha ko tong wallet.
Ah, okay. Ito yung tatay eh. Siya, pasok kayo doon, oh.
Ay, <laughs> sige.
Nakuha niyo yung wallet mo.
Ito yung ano. So, ito yung tatay.
Ito po.
<laughs> So, ito yung ano.
Ito yung ano, ito yung, ayan po.
<laughs> Ma'am, ito na. So, mga lods, tingnan nyo. Andito na si Ma'am Janena. Ayan oh.
Saan mo nakuha, kuya?
Sa may bandang Sampaloc.
Nadukutan ka daw.
Hindi ano eh, doon sa may bandang 7-Eleven.
O, doon nga, kuya, sa bumili kami leche plan eh.
Ito kasi, nalaglag siya nung lalaki. Sabi ko, ibigay mo sa akin yan. Ibigay mo sa akin yan kasi habulin ko sana yung nakalaglag. So ibibigay ko sana doon. Pagtingin ko sa loob ng wallet, babae yung ID, do hindi ko binigay. Kaya sabi ko, nagduda ako, sabi ko, baka kako hindi sa kanya kasi lalaki yung nakalaglag eh.
Ayan, ayan, siya yan mismo.
So confirm naman mga lods, confirm naman yung ano. Oh, confirm naman yung ano.
Oo, ayan na, ito na. Ay po, ito, oo.
So ito yung si Ma'am Janena, ayan oh.
Naka-vlog si kuya.
Ayan oh. So ito yung mukha ni Ma'am Janena.
Oo.
Confirm naman natin mga lods, ayan oh.
Oh, yan, oh.
Sakto naman yung nasa ID. Oo.
Oo, ayan nga, kaya nga dinala ni kuya.
<laughs> Wala nga naman ma'am, kasi inaano ko rin dito, may pera pero hindi ko inalam kung magkano talaga. Nakita ko lang sabi ko may pera sa loob eh.
Oh, ayan na.
<laughs> Ayan.
Nasaan ka na? Nasaan na ba kayo?
Kaya, bibili mo na tayo Coke, ano, Coke kape.
<laughs> Ay, hindi na ho, hindi na ho.
Gusto niyo pong soft drink?
So,
Okay.
Tubig, tubig.
hindi na po.
Ha?
<laughs> Wag na, wag na.
Number ko na.
Hindi, wag na ho, wag na ho. Okay lang ho ako.
Kape na lang oh.
Okay lang ho. <laughs> Facebook ko, ito na lang po yung Facebook ko sa damit. <laughs>
Oh, ayun yung Facebook niya, Jeng. Vlogger nga si kuya.
So, ayun mga lods, i-confirm na natin yung ano.
Asawa niya po pulis.
Ah, okay.
Asawa niya po.
Asawa niya yung?
Pulis po.
Ah, pulis yung asawa niya. Hello, sir. <laughs> Ah, sir, ito yung ano, yung wallet ni ma'am.
Pulis.
Ayan, ibibigay ko. <laughs> Walang ano man, sir. Ito na lang po yung ano, ito naman yung Facebook ko. Oh, mabuti nga po nakita ko rin. Kinuha ko doon sa nakadukot.
Wala na eh, wala na tayong coke. Bilihan mo na ng isa.
<laughs> Opo, opo. Sige po, i-ano ko na lang, ibigay ko na lang itong ano, itong wallet na to dito sa
Kaya sa tiyahin niya, sa nino.
Ayan.
kay ano, kay Ma'am Aida. Sige po. <laughs> Sige sir, salamat sir. Sige po. Happy New Year po. <laughs> Sige ho.
O, nakuha niyo na yung ano ni, ay, eto yung vlog niya, oh.
Ano. So, ayan po yung ano, ibigay natin kay Ma'am Aida. Ibigay na natin yung ano, yung wallet para mai ano, naibalik na nga.
Picturean ko yung pangalan ni
So, ayan si Ma'am Aida. Ay, si Ma'am Janena Mendoza. <laughs> Ayan. So yun mga lods, ayan, buti na lang at naisuli na natin kasi syempre hindi naman natin intensyon na kunin yung atin yung mga ganyang bagay. Kapag may ganyan na may napupulo tayo mga bagay, eh, isuli natin yan, no? So ayan, Happy New Year everyone. Peace out.